Like a Hellcat.
A few moments later.
Hi guys! Guys, ah, uh, meron lang akong ipakilala sa inyo. Ito, walang iba kundi isa sa mga kalingap. Walang iba kundi si J P Alibio Vlog.
Yes!
Guys, alam nyo, mahabang kwento, mahabang panahon na hindi kami nagkita, but now nagkita na. <laughs> So paano yan? Paano yan? Paano yan?
Sina sinadya ko talaga para makita ba dahil ang tagal ng panahon talaga, pandemic pa. Hanggang ngayon,
Yes guys. From Bicol to B G C.
ganun kalupit.
Ganon kalupit. Ganon. Ganon tayo makikipagkaibigan. Di ba? Kahit minsan, minsan lang ako nakakaano sa YouTube niya, may communication pa rin kami sa Messenger. Yun yung ano, yun yung the best sa bawat isa.
Tuloy pa rin.
Kung nagkakakilala lang tayo sa YouTube, well, connecting is good pa rin. So, shout out sa mga kalingap dyan. Nandito na si J B Alivio. Oh.
Grabe, nakarating, nakarating tayo ng B G C na hindi natin nakalain.
Shout out ha. Di ba? Di ba? Ang layo at mahabang panahon guys, ang nilakbay ng panahon. But now, nandito na kami, oh, you know.
Grabe. Ang laking mama pala nito.
Grabe. <laughs> Di ba? Di ba?
Shout out sa mga shout out sa mga bitter dyan.
You know? <laughs> Alam nyo, uh, napanood ko yung pinuntahan yung bahay. Ang ano ko lang, go lang.
Ano pa lang yun? Pangarap pa lang yun.
Wag, wag huminto sa pangarap dahil ang pangarap, samahan natin ang pagpursige, matutupad yan.
<laughs> Oo, siyempre. Siyempre.
Ayan o. Ang ganda, ang ganda na, no? one point two. Tawaran mo ng nine hundred.
<laughs> Buraot. <laughs>
Yun guys, so guys, kasama niya si Isla Bonita.
Oo.
Si Isla Bonita.
Nandun pa sa McDo.
Bumili pa ng pagkain nila. So dito kami muna, nakiki, ano lang. Dito kasi sa part na to, medyo masilan din yung, yung ano, yung mga security, kaya hazard lang, hazard lang. Yun, so
Grabe no, sa tagal ng panahon ba?
since twenty twenty.
Nagkita lang kami sa utol niya.
Since twenty twenty.
twenty twenty ba?
Yes, yung pandemic. Bago, bago, bago mag-pandemic.
Oo, twenty, oh, twenty twenty-four na pala ngayon.
Oo.
<laughs> Grabe.
Ano talaga kami nito guys, ah, uh, sanggang dikit nung, nung sa YouTube kami.
Ah.
Lahat ng mga bitter naging basher.
May may ano din to, may ambag to sa channel ko.
<laughs>
Ito yung Tagalog dati, hindi pa tayo monetize. Grabe.
Kaya shoutout sa mga bitter na basher. Normal lang yan sa bandang
De, sa mga bitter dyan, huminto na kayo pag-vlog.
<laughs> So guys, di ba?
Kasi hindi lahat ng nagbablog ay nagugol. Mm.
Yes. Uh, pwede ka naman mag-vlog, pero wag mong maliitin yung mga maliliit na vlogger.
Mm. Tuloy ka lang.
Dahil kung maliitin mo, hindi mo alam na sa maliit ka rin ang galing. Di ba?
Mm.
Kaya ang mangyayari doon, ano lang, kumbaga be humble.
Grabe, lupit oh.
Be,
Sinad sinadya ko talaga dito. Makita lang tong tao na to.
ayun, uh, di ba? From Bicol, guys, from Bicol to B G C. Since twenty twenty until now, ngayon lang kami nagkita.
Kaya pala, malinaw mata mo, no?
Hmm.
Kaya pala, ang daming pampalinaw ng mata nito. <laughs> Grabe. Ito yung, ito yung kaibigan kong babaero.
Malupit guys, malupit.
<laughs>
<laughs> Di ba? Di ba? Hindi natin ano no.
Okay.
So, grabe nga, grabe talaga mamaya pagdating ni, ni Bonita.
Grabe.
Akit lang tayo doon sa taas para makita nyo rin yung ano namin. Yung slot ko doon saka.
Saan man tayo papasok? Oh, dalhin to?
Ah, balik, balik tayo. Oh, kaliwa yun.
Ah.
Di ba?
Oo. Grabe.
Grabe, grabe. Hindi ko akalain talaga na magkita talaga kami kasi
Kung pwede nang pumasok sa subdivision nila sa Cavite, tagal ko nang pununtahan to. <laughs>
guys, kasi ano eh, here, ano talaga yung oras ko. Ang oras ko. Sobra. So,
Saka doon sa inyo, mahigpit talaga din.
oh, higpit doon, higpit.
Hindi man ka makapasok-pasok doon.
Kaya nga. So, ay, shoutout pala kay Mami Norris Vlog. Mami Norris, bumaba muna kami ha.
Ah. <laughs>
Alam mo naman, di ba? Isa sa Team Kalingap si J P Alibio Vlog.
Grabe. Yes.
Dating wala
Ngayon wala pa rin.
na minaliit ng iba. Ngayon,
Wala pa rin.
wala pa rin. <laughs> Hindi, ngayon, nakakaipon na sa kahit papano. Kaya, huwag natin maliitin ang maliliit na vlogger. Dahil sa maliliit na vlogger, doon tayo kumukuha ng suporta. Ayun o, si Isla Bonita. Guys, nandiyan si Isla Bonita. Saglit lang ha, babalik kami.
Post.
Hello. Guys, ito na, ito na, ito na, ito na. Ayan o, si Isla Bonita at si J P Alibio Vlog. Guys, mag-ikot-ikot muna kami. Dahil mamaya may biyaya ko ng two P M, pupunta ako ng ano, ng toilet. Pupunta ako ng embassy ng Denmark dahil kukuha ko doon ng visa ng mga boss ko, guys.
Ay, grabe.
Yan, yan, tama yan. You know? Oh? Kita niyo yan?
Pwede kumana dito kahit naka-stop?
Oh, okay lang, kahit huwag mo na ipakala para may kwentuhan pa tayo. You know? Sana all.
Ayun, no. Guys, hindi talaga akalain yung panahon. Grabe.
Kita talaga, kita yung ano, yung luwag at saka panando, oh, ano ba?
Ayan na. Nagkita na sa wakas. Nagkita na sa wakas. Kaya hindi mo talaga akalain eh. Hindi mo akalain. Yung kahit nagkakilala lang kami nito sa YouTube, matagal na panahon, since twenty twenty until now, twenty-four nine lang kami nagkita talaga.
Hmm, grabe.
Woo! Grabe! Guys, proud ako nakita ko tong ungas na to.
Saan tayo?
Kanan, kanan tayo, kanan tayo.
Kanan.
Na, proud ako guys, proud ako na nakita ko to.
Hindi, ang kala mo lang siguro, hindi tayo magkita. Magkita, ang liit lang ng Maynila, mundo.
Ayan o. Yan o, di ba?
Pera.
Di ba?
Pag ako, pag